Naku po, patay. Haharang tayo rito. Hala. Taas ang tubig. <clears throat> Kaya naman eh, nakalusot yung ano, Vios. Dahan-dahan lang, ayan oh. Oh. Baha na. Oo, lakas ng tubig. Oo. <laughs> Diyos ko Lord. Nakalusong tayo sa baha. <laughs> Baha na. Baha. Ayan oh. Buti nakatawid tayo. Taas ng tubig kanina. Kinaya natin. Oh, kung kaya nga ng Vios eh, di kaya natin. Xpander to, mas mataas tayo, mas mataas ground clearance natin. Ah. Ayan oh, ang haba ng baha. Ah, panis.
Panis. Panis. Yun mga idol, nakalampas tayo sa baha. Meron pang round two. Ito pa, isa pa. Go, go, go! Ah, ito pa, round two ng baha. Diyos ko Lord. So kanina nakalampas naman tayo doon sa ano, sa may lampas ng chapel ng Wawa. Kinaya naman natin. To next round. Round two ng baha. Ayan oh. Mas mababaw to. Mas mababaw to dito kaysa sa kabila. Panis to, panis. Panis! Panis sa Xpander. Boom! Boom, turat, turat. Chat, chat, chat. <laughs> Boom, panis. Pag ganitong panahon, masarap talaga. Dala mo pick up truck eh. No? Para talagang hindi ka kakabahan sa baha eh. Ayan. Bili pa tayo ng ano. Bili pa tayo ng bigas at saka ano, buhangin ng pusa.